Magluluto ako ng dinengdeng na puso ng saging. Binigay ng isang kaibigan ko. At eto, linagyan ko na siya ng tubig at ilalagay ko na rin yung sahog na isda at hahayaan ko siyang kumulo. Tatakpan ko lang hanggang sa maluto. Eto, lalagyan ko na rin siya ng bagoong isda na sarili kong gawa. Lagay ko na rin itong luya. Lagay ko na din itong puso ng saging. Namiss ko lang magluto dito sa palayok ko or sa banga kung sa Ilocano. Kaya dito ako ngayon magluluto sa palayok. Ay, tatakpan ko lang siya hanggang sa maluto bago ilagay yung saluyot. Ito talaga yung pinaka-favorite ko na ulam, yung Ilocano na dinengdeng. Kaya makikita nyo na madalas ako nagluluto kasi mas gusto ko talaga itong mga ganitong ulam kaysa yung sa mga karne. Which is nagluluto rin ako ng karne kasi nga hindi na kain ng asawa ko sa mga ganitong pagkain ko. Kaya talagang nagluluto ako para sa kanya rin. Ayan, ilalagay ko na itong saluyot. Frozen na saluyot itong ginamit ko ngayon. Luto na ang aking dinengdeng. Simple ulam pero napakasarap para sa akin. Thank you for watching!